Papupurihan ka
Habang buhay, maglilingkod sa'yo.
habang buhay. Pag-ibig ko sa'yo iaalay. Isang mapagpalang umaga, mga kapatid! Purihin at sambahin natin ang Panginoon at awitan siya. Tanggapin natin ang pagmamahal niya ngayong umaga. Come on! Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y lagi, mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y lagi, mahal na mahal kita, Panginoon. Papupurihan ka, maglilingkod sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo iaalay habang buhay, habang buhay. Papupurihan ka habang buhay, maglilingkod sa'yo habang buhay. Pag-ibig ko sa'yo iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa Mo'y langit, mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay,
Habang buhay,
papupurihan ka.
Habang buhay,
Maglilingkod sa'yo.
Habang buhay,
Pag-ibig ko sa'yo iaalay. Habang buhay,
habang buhay,
papupurihan ka.
Habang buhay,
Maglilingkod sa'yo.
Habang buhay,
Pag-ibig ko sa'yo iaalay. Habang buhay,
habang buhay,
papupurihan ka.
Habang buhay,
Maglilingkod sa'yo.
Habang buhay,
Pag-ibig ko sa'yo iaalay. Mahal kita!
Mahal na mahal kita, Panginoon.
Mahal
Mahal na mahal kita, Panginoon.
Kailan ma'y di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit, mahal na mahal kita, Panginoon. Kailanman,
Kailan ma'y di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit, mahal na mahal kita, Panginoon.
Kailanman,
Kailan ma'y di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit, mahal na mahal kita, mahal na mahal kita, mahal na mahal kita, Panginoon.
Come on, give Him praise. Praise the Lord. Praise the Lord. Tunay na napakasarap na magpuri sa Panginoon. Amen. Amen. Alam niyo, church, it's true na hindi natin maipagmamalaki yung pag-ibig natin sa Panginoon. But we can always be secured and confident sa love ng Lord towards us. But even though we cannot boast about our love for Him, naniniwala ako, gustong marinig ng Panginoon kung gaano mo siya kamahal. Amen. Do you believe that, church? So today, I encourage you to worship Him. Tell Him how much you love Him.
Amen? Sabihin mo sa Kanya, Lord, ang buti-buti mo. You know, in John chapter fifteen, verses nine to eleven in Tagalog, si Jesus mismo may sabi, kung paanong inibig ako ng Ama, ay gayon din naman iniibig ko kayo. Magsipanatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, ay magsisipanahan kayo sa aking pag-ibig. Nakita niyo kung paano ina-encourage tayo ng Lord na ang pagsunod sa Kanya, hindi niya gusto na out of fear or worries, sa pangamba o takot, dun ka lang susunod. Pero He is drawing you near to Him by His grace and His love. And ina-encourage ka niya ngayon to abide in Him. Manatili ka sa pag-ibig niya. Amen? At ang mga bagay na ito ay sinasabi ko sa inyo upang ang aking kagalakan ay mapasa inyo at upang ang kagalakan na yon ay maging lubos. Fullness of joy. You know, in Psalms one hundred five, sa Tagalog, sabi din doon, sapagkat ang Panginoon ay mabuti. Do you believe that? Amen. Hallelujah. We praise the Lord dahil napakabuti niya at ang kanyang kagandahang loob ay magpapatuloy throughout generations. After your children and your children and your children. So today, let us give Him the highest praise. Papurihan natin ang Panginoon pagkat siya'y mabuti. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at
Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa atin nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa atin nagmamahal. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa atin nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa atin nagmamahal. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa atin nagmamahal. Tunay nga ika'y, tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin nagmamahal. Mabuting Diyos, mabuting Diyos na sa amin nagmamahal. Mabuting Diyos na sa amin
Nagmamahal.
Hallelujah, come on, let's continue worshiping the Lord. Let's feel the presence. Feel the presence of the Lord. He is here, church. He is here. Nandito siya. Let's worship Him. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y tataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Come on, lift your voices! Sa lahat ng panahon, sa lahat ng Panginoong Yesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Hallelujah. Dakilain ka, dakilain ka, Jesus. Hallelujah. O Diyos, O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa Lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoong Hesus, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, di nagbabago, Diyos ka sa amin, tanging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Hesus, maghari ka, magliwanag ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoong Hesus, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin, tanging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Hesus, maghari ka, dakilain ka sa buhay ko. Aming Ama. Hallelujah, come on. Let's worship the Lord. Siya'y naging mabuti sa lahat ng panahon. Come on, in the presence of the Lord. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoong Hesus, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin, tanging sandigan, nariyan para sa Come on, let's give Him praise. Hallelujah.